Pagkain. Mm. Welcome to my Cheres Cross.
Pagkain kayo.
Sa kaso ng nurse and vlogger na si Grace, kapag napuyat, kapag stressed,
Na po tayo doon para makita nyo din po pala mga kabatang helmet ang sitwasyon dito sa may Ilaya Divisoria.
Kasama ko si Grace ngayon.
Ayan, magbibigay na lang tayo ng konting tulong kay nanay para dahil hindi nga siya nakaka... Ayan, sila kuya. one thousand! two hundred! Kuya, ilan po kayo? Ayan. Ayan po. Ito na po yung mga food packs. So kasama ko na po ang leader po ng Motherly Mother Leader po na si Ma'am Rochelle Ho.
Hello po. Thank you very much po sa lahat ng mga sponsor.
Live. Wala na ba talagang utak ang mga tao ngayon, videographer?
Hmm?
May utak nga, pero... Hello mga kabatang helmet! Mag-i-intro muna ako bago talaga sumabog ang galit ko. So sa lahat muna ng mga bagong pasok, ay nga pala, no, today is a very very happy day pa rin. <laughs> Alam mo mga batang helmet, syempre today is a very very happy day sa lahat muna ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button and tiny bell para lagi ko updated sa lahat ng mga sinasawsawan, ina-upload, kinakain, at pinupuntahan namin ni videographer. And for today's video mga kabatang helmet, nalulungkot ako, na nagagalit ako, na naiinis ako. Pinag-iinit na naman ang ulo ko. Napanood nyo na. So ano masasabi nyo dito sa video na to, sa issue na to? Just comment down below mga kabatang helmet, no? Kailangan din natin ng boses ng masa para dito. Pero ito nga, na marites natin kasi dakilang marites tayo.
Lahat ng gamit itinapon sa pool. Lahat ng basura nila, ayan, pinag-alakan, tables and chairs. Tapos meron pa dito, ano, makita sa labo. Pero nasa ilalim din ng ihawan. Andoon sa ilalim ng ihawan. Ayun, oo. At ayun, ang pinakamasaklap, water dispenser. Water dispenser, ihuhulog mo sa pool. Makikita mo kung gaano kawalang disipli- disiplina yung mga customer na yan. Hmm. Napaka, ano, samlay. Hmm. Mga ganong basura, mga isda, kailangan ba nasa lapag? Napakawalang hiya.
Mga ano daw to, no? Nagtatrabaho daw sa isang sikat na tindahan ng brand ng telepono, di ba?
Oo, telepono, T V.
Hindi na ako magsasabi kung ano yan, pero isa to sa mga sikat, isa to sa mga kalaban ng iPhone, ng Apple.
Oo.
Itong brand na to kasi ipagsabayan to eh. Pero, di ba? Nakakawalang gana, mga kabatang helmet. Ang hirap na nga ng buhay ngayon, dumagdag pa kayo.
Nakakadismaya.
Mga hindi gamunggong utak eh. Gabuhangin na lang.
Saan galing?
Pero alam nyo yun mga kabatang helmet, sa sobrang hirap ng buhay ngayon, tas may ganyan kang business, paano mo, paano mo itatayo, ibabangon muli, no? Nakakalungkot.
Oh, kailangan bumangon muli.
Kasi, itong mga tao na to, hindi, may utak syempre. Kasi may,
Ah, hindi lang ginamit.
eh, hindi sa hindi ginamit eh.
Sa mali ginamit.
Hindi sa hindi ginamit, videographer. Kasi, in, pinag-isipan nila yan malamang. Pinag-isipan nila yan mabuti.
Oo naman.
Pero, ginamit nila sa kabastusan, sa kawalang hiyaan.
Pero, pero 'di ba sabi nga, yung kalasingan, hindi daw dahilan yon.
Eh, videographer! Ako mga kabatang helmet ah, wag, wag, naku talaga.
Alam daw ng lasing ang ginagawa niya.
Wag, wag niyo akong pinaglolo ko ah. About sa pagiging lasing, videographer.
Na hindi mo alam ang ginagawa mo.
Imposible yun. Mga batang helmet, ang isang taong lasing na lasing na lasing na lasing na lasing talaga, tulog yan.
Lupaypay yan. Pero based doon sa video at kung sasabihin yung lasing yan, hindi magagawa ng isang lasing na tao ang bumuhat ng dispenser, ha, ng water dispenser at itapon. Ma- makakabatang helmet, hindi naman tayo pinanganak kahapon para maglokohan dito, no? Hindi sa mga gamong, hindi pala gamunggo, sa mga ano, gabuhangin, mga kabetsin. Hindi gawain ng isang normal na tao yan. Ako, videographer, naamin ko.
Hmm, ano?
Naranasan ko yung mag, ano, di ba, yung sa alcohol intoxication.
Hmm.
Hilupaypay ka talaga.
O kaya nga
Pero na lang talaga kung talagang bonggang tumador ka, lupaypay ka pa rin.
yung uuga-uga ka pa nga ng kilos mo, eh.
Kasi iba, iba ang alcohol, mga kabatang helmet, hindi yan upper. Downer yan.
Downer.
Sa medical field, mga kabatang helmet, may tatawag kaming upper and downer. Eh, ang alcohol na yan, once na intoxicated ka, susuray-suray ka nga eh. Sumuray ba? Sige ah, based na sa, ang lakas nyo nga, mga te!
Malakas naman, eh, nabuhat
Lakas nyo, mga tol!
nabuhat nga yung ano, eh, nabuhat nga yung dispenser, eh.
Nakakaloka kayo kung kayo gusto nyong mambwisit ng buhay na may buhay ah. Bwisitin nyo yung buhay nyo.
Ng negosyo.
Bwisitin nyo yung buhay nyo. Huwag kayong mandamay. Diba?
Parang nakakaawa yung may-ari, eh.
Umano, may umano na ba rito? May sinabi na ba dito si Rendon Labador? Kasi yan ang mga inaabang.
Naku, hayaan mo na siya, iba naman
Yan ang inaabangan ko eh. Yung mga banat ni Rendon eh. Kung meron na naman siyang isi-segue eh.
Na matino? Na matino?
Sino pa ba? Sila, ano, Idol Jack Logan. Yan ang mga mabebenta kapag mga gantong mga ano eh.
Ay, sina Jack Logan, matino yun.
Wala pang ano, wala pa silang ano. Si Claro the Third, isa din yan sa mga nagbibigay ng mga komento pag may mga ganyang issue. Pero, Chukapir, nakaka... Meron na ngang Mami Angie sa Eat Bulaga. Dinagdagan pa nitong mga gabetsi na to.
Hmm.
Ala, ah, hindi nyo kilala si Mami Angie, mga kabatang helmet, no?
Sino 'yan?
Si Mami Angie, isa po siya sa mga contestant ng Eat Bulaga. Hindi ko nga alam kung ano yung programa or yung, yung contest na yun.
Hmm, contest.
Bakit yung mga, parang mga may edad na, no? Yung ano, o kung anong segment.
Ah, kung anong segment yun sa Eat Bulaga, yung hin yung T V J.
Basta ang napanood ko na lang, oo, na, oo, T V J ay sa Channel five, hindi yung Eat Bulaga da isa.
Hindi hindi siya Eat Bulaga.
Um, yun nga, parang contestant doon si Mami Angie. Hanapin nyo lang yung mga batang helmet, Mam, Mami Angie, lalabas siya doon. Naiyak-iyak si Mami Angie.
Hmm.
Ang hinanakit naman ni Mami Angie is yung mga anak niya, ba't daw hindi siya madalaw?
Mm.
May mga sasakyan naman daw, pero bakit hindi siya madalaw?
Hmm.
Pero ito naman, itong mga nanira ng private pool, may mga pamilya.
Hmm.
Pero gumagawa pa ng ikakasira ng pamilya nila.
Nanira pa. Baka trip nila.
Hindi na kayo nahiya?
Kung incomplete yung saya.
So, makukumpleto yung saya kapag binato mo yung dispenser, yung monoblock, yung table.
Oo, saya-saya. Gano'n.
Ito, ito mga kabatang helmet ah. Ano yung magiging stand dito nung kumpanya kung saan nagtatrabaho tong mga gabetsin na to?
Wala na, pinatalsik na nga, eh.
Ay, sinabi?
<chuckles> Oo.
Nabalitaan mo na.
Pinatalsik yata yung apat.
At least, may paninindigan ng ano na yan.
Kasi sabi oo, nag-out na ng letter si ano, the the company.
May, may paninindigan si company ah.
Oo, oo.
Samsung.
<laughs>
<laughs> Bakit? Mababasa niyo yan.
Oo.
Samsung, ano, Corporation. Yung ano.
Oo.
Siyempre, di ba?
Dun din sa Laguna.
Dala, dala mo yung kumpanya.
<chuckles> Oo, ikaw yung ano, eh.
Dala mo yung name ng company. Ikaw yung reflection eh. Pero parang nabalitaan na tiga Samsung.
Parang sabi yata ano, eh, ah, team building.
Ng Samsung?
Yata.
Oh my God. Oh, yun lang.
Oo, eh.
Pero paano kung hindi naman pala talaga team building yun?
Ayun na nga, yun na nga.
Sila-sila lang. Nagpakilala lang na tiga Samsung.
Ah, sabi team team building.
Oh my God. So, ayan ah, marami pa palang mga kailangan palang saya sa atin dyan. Baka may mga loopholes.
Paano kung hindi hindi ka pala taga Samsung sinabi mong gano'n, eh, di dinamay dinamay mo pa yung kumpanya.
Ayun lang. Eh, pero sa, di ba nasibak na? Ayun lang. Isa pa yan. Kaso din yan. Di ba?
Oo.
So, ayun nga, mga kabatang helmet, medyo magulo na nga ang paligid ngayon. Tapos, ito pa, isa pa nakapagpagulo. Wala daw pasok sa twenty-five. Ang public school and government offices. Walang pasok sa August twenty-five, Biyernes, dahil daw sa FIBA.
Saan?
Tama ba?
Wow!
FIBA? Yan yung sa basketball, di ba?
FIBA, ano 'yun?
Yung parang ano, yung sa Magilas.
Basketball ba 'yun?
Sa Bocaue nga daw gagawin yung opening.
Football?
Hindi.
'Di ba?
Basta, hindi, hindi ko na iniintindi mga kabatang helmet.
Basta yun.
Una sa lahat, ito pa isa kong tanong dyan. Bakit mawawalan ng pasok ang Metro Manila na public school and government offices dahil sa FIBA? Ano ba ang gagawin ng mga mag-aaral para sa FIBA ng public school? Kasi private school hindi and private company hindi kasama.
Dadaan ba sila lahat sa N L E X?
Ay, hindi ko alam. Alam niyo mga batang helmet, minsan nawiwirduhan na ako ha.
Pero ang traffic, ah.
Oo, traffic yan. May, minsan hindi ko na talaga maarok din kung ano ba ang mindset ng mga tao sa paligid.
Sobrang traffic na naman 'yan.
Do,
Pero kasi yung sa education, halimbawa walang pasok, pwede naman mag-online, eh.
yes, hindi ba naka-online? Hindi ba nag-shift? Di ba may hybrid naman?
Pwede mo oo, pwede namang i-shift ulit sa online 'yan, eh.
Pero yun yung tanong ko eh, bakit walang pasok?
Ano ba gagawin ng mga government offices din sa FIBA? Sila ba ay manonood? Ito ba isang palarong pambansa?
Ano, kasi masarap yung long weekend.
Ay, wow. Sana all.
O, di ba twenty-one, walang pasok.
Grabe.
Monday na, Monday, yes.
Karapat dapat na walang pasok yon.
Kasi meron tayong gugunitain dyan.
Ninoy Aquino Day yon, di ba? Ninoy yon.
Ninoy Aquino Day, twenty-one.
twenty-eight, National Heroes.
O, twenty-one, may walang pasok. So, long weekend naman siya. Saturday, Sunday, Monday, walang pasok yung twenty-one.
Oh.
Tapos, twenty-two, papasok ka. twenty-three, twenty-four. Tapos, twenty-five ulit ng Friday, walang pasok.
May pasok kami ng twenty-five sa ospital. Diyos mio, ang holiday.
five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, walang pasok. O, daming walang pasok.
My God. So, ayun na nga mga kabatang helmet. Ano na matututunan ng mga bagets? Tapos, ang kawawa dyan, ang unang apektado dyan, yung per day. Yung no work, no pay.
Akala ko maapektuhan dyan yung na ano, ah, napinturahang silya sa classroom.
Ah, kasi hindi ka agad mauupuan masyado, no? Kasi nawalan nga agad ng pasok.
Oo, kasi kailangan. Kasi may, oo, baka basa pa yung napinturahan nila.
Baka basa pa yung mga pintura, videographer, kaya dapat wala mo ng pasok. Pero yun talaga, mga kabatang helmet, aminin natin, ang unang apektado dyan, yung mga arawan.
Mm-mm.
No work, no pay. Eh, sino kaya binoto ng mga arawan? Diba? So, ayan mga batang helmet, just comment down below. Ang dami nyo nang ikukomento, no, about dyan sa mga gabetsin na utak kay Mami Angie.
Betchin ba?
O, sige, di ba gabutil na nga lang yon? Ba- alam mo yung videographer? Alam mo, wala.
Ano?
Hindi nang ano eh. Basta, comment down below nyo dyan. Ano masasabi nyo sa walang pasok? Buti pa si Attorney Leni Robredo, super busy sa mga speaking engagement niya.
Kahit may sakit.
Diba? Kahit may sakit, tuloy pa rin. Eh, di ba yung dormitory, yung groundbreaking ng mga programa ng Angat Buhay Pinas, Angat Buhay N G O? Buti pa yon. Kung alam niyo mga batang helmet, kung gusto niyo sumaya, puntahan niyo lang yung Angat Buhay na F B.
Pero alam mo, on, on second thought, on third thought, fourth, fourth, fourth thought, fifth thought, pag si Attorney Leni Robredo <laughs> naging presidente, parati tayo may pasok.
Ano? Talaga. <laughs> Pero, at least, may natututunan ka.
<laughs> Ay, mga bata helmet.
Helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo, as always.
It depends upon the hair.
Sabi ko nga minsan sa buhay nyo, naging helmet din ng buhok nyo. It keeps getting better every day.
Pag si Attorney Leni naging presidente,
God bless.